What's up, what's up guys? Ito na naman ang inyong lingkod, si Ali the Vlogger. <laughs> Ayan guys. So, pinalipad ko na naman ang aking dragon dito sa school ng aking bunsong anak. Ayan, sa Divine. Kasi nga uh, may fun run sila. So, excited naman ako dyan guys dahil first time ko nga na uh, magkaroon ng aerial footage dito sa kanilang school. And then eh, may ano pa guys, may okasyon pa, fun run nga. So dito guys, inabutan nga sila, nagwa-warm up. So warm up muna sila dyan para hindi sila mabigla guys yung katawan nila kasi medyo malayo yun. So mula dyan sa school hanggang dun sa sa loob lang naman ng resettlement. So hindi naman ganun kalayo, pero sa mga batang ganito na hindi naman sanay sa takbuhan guys, eh talaga namang kailangan ng warm up. Ayan guys, so nagre-ready na sila. <clears throat> Maraming sumama. So mga outsider, mga visitors, mga magulang, saka syempre mga estudyante, teacher, lahat guys, eh pwedeng sumama dito guys at sumabay. Dito nga pala guys, may mga prizes. So hindi na natin tatalakayin yun, basta may mga prizes yan. Individual. Ayan, so fast forward muna tayo guys. Dahil ang tagal nilang mag-umpisa, naiinip na <laughs> ako. Ayan, so busy-busy sila dyan guys. Nag-start pa lang kasi, nag, kumbaga, Uh, inaayos pa nila. Kaya ganyan na medyo may katagalan. Ayan, inupuan pa yung aking ano guys, ang aking kolong-kolong. Ayan o, para silang mga kitikiti. <laughs> Ayan. So nakakatuwa naman guys dahil maraming nagpunta at sumali. So ganyan pala. Ayan na. Ito na yung ano guys, yung kanilang sinusundan na sasakyan para hindi sila maligaw guys. So mag-uumpisa na tayo niyan. Ayan na. Alright, takbuhan na. Ayan, sobrang dami nila guys. Ito pa yung sa earlier aerial shot. Ayan, may nadapa pa nga, anak ng tokwa. Hindi nawawala yung mga ganyan kasi sobrang dami nila guys. Ulitin nga natin. Ayan, sila dumapa ka muli. Ayan. Ayun, so na may nadapa talaga guys. Hindi natin maiwasan yan.
Ayan. Naku, nadapa uli guys. Wala, hindi na natin maano yan. Talagang ganyan. Kasama na yan sa ano, fun run. Dahil sabay-sabay sila. So, sa umpisa guys, yan, fun run. Yung mga <laughs> magulang. Yan, walkathon naman ang kanilang ginawa. So, ayan. Hello sa inyong lahat, sabi ni Sir, Ma'am. Ayan, so, kukuhanan muna natin sila ng aerial shot. Ang dami nila guys, oh. Tignan naman ninyo. Sobrang ang ganda ng kuha dito. Parang na-amaze tuloy ako guys. Tignan nyo naman. Oh. Diba? Ito pala yung ano, dadaanan nila. So, dyan sila mag-uumpisa sa Pandaguirig. Ayan. So, Palmayo. Then, Pandaguirig guys. Tapos, liliko sila sa block, block eighteen. Ay, wait lang, titignan natin yan guys. Yung block eighteen na yan. So, talagang agresibo, agresibong agresibo pa sila yan guys. Ayan o. Yan, lumigis, lumiko sila sa block twenty-one, papuntang block nineteen. So, dire-diretso na yan. Ayan guys, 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 oh, tingnan. Tingnan nyo guys, oh. Talagang yung nakakulay blue. Sabi ng anak ko, eh, ano daw yan guys, mga bisita yan. So, yan siguro, eh, tumatakbo talaga yan guys. Tingnan nyo. Hinahabol talaga niya yung ano guys, yung, uh, yung kanilang guide. So, tingnan muna natin. Tumali, uh, tingnan natin sa likod kung mangilan-ngilan yung mga humahabol sa kanya guys. So, madami-dami rin pala. Oh, may prize kasi guys. Kaya ganyan na, uh, syempre, pag hindi ka uh, naka first prize, di mo makukuha yung ano, yung prize nila na, ewan ko magkano, pero malaki daw eh. Ayan, so tingnan natin guys, dire-diretso lang tayo. Ako, hindi ko siguro kaya yan. No? Pag ako sumali dyan, baka unang kanto pa lang, hingal na ako, habol na yung hininga ko. Kaya hindi ako sumali, ang laki-laki ng tiyan kasi. Biro mo naman, tatakbo ka dyan, eh, no, nakakapagod dyan. Grabe. Sa totoo lang. Pero maganda sa katawan niyan guys, yung fun run na yan, yung para ka na rin nag-e-exercise niyan guys eh. Ayan, so nandito na sila sa harap ng F N A S. Ayan, nangunguna pa rin yung nakakulay blue guys, na visitor daw yan, sabi ng aking anak. So feeling ko yan na yung makakuha ng first prize sa mga bisita. Kasi dalawa daw yan eh. May bisita para sa bisita at meron naman daw para sa mga estudyante. So magkaiba yung ano na premyo nila. So yun na nga guys.
So, pababalikan ko na, pa-, magbabalik na ako dyan guys. Yan, habulin naman natin ng kolong-kolong. <laughs> So nahuli tayo dahil nga dun sa area, aerial shot natin guys. Habulin naman natin ngayon sila ng kolong-kolong. Uh, ito nga pala yung sinakyan ko guys kasi in case na may mahimatayan o mapagod, hingi, uh, hingalin, eh may sasakay ko dyan guys kahit mga sampung estudyante o sampung mga magulang, kasyang-kasya dyan. <laughs> Yan nga. Kaya nga yan ang purpose ko din guys, na dinala ko na yung kolong-kolong para ano, uh, in case na may emergency, eh, may masakyan agad. O sabihin natin marami akong maisasakay dyan sa kolong-kolong. Ayan, ako naman siya guys, nag-shortcut na ako. So dito na ako sa Palma, Palmayo. Going ano na ako guys. Going uh, diretso na ako sa F N A S. So ayan na nga. Dire-diretso lang ako dyan. Tapos yan, may nakita, nakita ko na si ma'am. Ayan, binati ko pa siya kasi imbis na ano, magtatakbo eh, naglalakad na lang sila. Ayan. <laughs> Hindi na nakayanan. Pag matatanda talaga, eh, ano, madaling mapagod guys. Hindi natin sila masisisi. So yung stamina nila, eh, maano na lang, kakaunti na lang guys. So yan na nga. Ayan, so yan yung ano nila, first stop, o yung nagbibigay sila ng ribbon. Para yun yung pinaka-proof na nakadaan sila doon. Tapos yan naman yung mga kaklase ng mga anak ko. Ayan, siya yung nandun. Ayan. Kasama niya yung kanyang mga kaibigan. Ayan, ayan siya. Oh, yan, yan. Yan ang aking bunsong poging-pogi. Ayan. So, naghihintay talaga ako ng mga ano guys, yung hindi na kaya tumakbo. Para at least maisakay ko talaga dyan. Pero sa nakikita ko, ano naman, mukhang okay naman sila kasi parang namamasyal lang. <laughs> Naglalakad-lakad lang. <laughs> Lakad lang talaga. Hindi sila ano, fun run, fun walk. <laughs> Ah, ito, ito, ito mag, hindi ko alam kung mag-ama to o mag, magkapatid. Yun, fun run talaga yan. Ayan, yung, yan, yung batang yan, ako. Talagang yung tatay is very supportive din eh. Ayan, yung iba talagang tumatakbo. Yung iba, eh, talaga namang naglalakad lang kasi nga pagod na. Ay, kung ako maglalakad din ako dyan guys. Sinasabi ko yung totoo dahil hindi tayo sanay sa ganyang takbuhan. Saka Ewan ko lang kung hindi ako kapusan ng hininga dyan. So dito naman guys, ayan, papasok na ng ano yan, Apalit, Block forty-seven, ayan. So lumiko tayo doon kay Baron. Ayan, may mga estudyante din na naglalakad kasi hindi na nila kaya guys. Eto naman, ayan, bigla-bigla nakita ko yung aking mahal na asawa guys. Ayun, nag-aabang din pala dyan. Inaabangan, inaabangan din niya yung kanyang anak. Ayan, na bunso. Ayan, so yan, papasok naman si si mama dyan. So, iniwan ko na siya kasi sabi ko, ay, iniwan ko na pero tinawag ako kasi may nanghihingi ng tubig guys. So, buti na lang may dala akong tubig. Kaya yun, binigyan ko naman yung mga bata. Ayan, buti na lang ready tayo guys at mm, ah, may dala tayong tubig kasi uhaw na uhaw daw sila at wala silang mainom na tubig. So medyo nagkaano lang yung aking kuha dyan pero dami nilang uminom dyan guys. Ah, buti na lang nga at may dala akong tubig. <clears throat> Ayan, sabi niya salamat daw at ano ba, may sinabi sila eh, parang problem solved. Ayan, kasi nga uhaw na uhaw sila sa tubig. Ayan, so ako naman guys, tuloy-tuloy lang ako sa pag-arangkada. Ayan. So may natulungan tayo. Naisip ko na balikan pala yung si Bunso, baka uhaw din. So ayan na nga, babalikan ko siya. Pero ang sabi sa akin guys, eh, hindi daw siya nauhaw kaya bumalik na ako, anak ng tokwa. Ayan. Pasimple pa siya, ayan. Paano ba namang ano, naglalakad lang, hindi naman siya tumakbo yata. Paano mauuhaw yun? So ayan nga, dire-diretso na ako. Binab, uh, so nandito na tayo sa sentro, yung may tricycle papuntang simbahan sa Pilska. So ayan yung dinaanan nila guys. Pilska na yan. Iikot pa sila dyan sa may curve papun-, papuntang Palmayo, Block four, forty, Block forty-eight. Ayan, Block forty-eight yan guys. O, dire-diretso na yan papuntang ano, papuntang Happy Valley or papuntang ano, uh, three five five. Ayan, so ang dami naglalakad dyan guys. Wala naman na humingi ng ano, tubig. Ayan, lumiko na ako kay ano, dyan kina Tiksay. Ayan, papuntang ano na, papuntang Happy Valley na to guys, yung three five five five, three five five. Ayan.
Ayan. So, ang dami. Eh, yung batang yan, ako, sobrang napaka-agresibo. Nung hindi, hindi yata iniinda yung ano, pagod. Talagang kita mo, tagaktak ang pawis. Ayan, may mga ilang, mga ilan-ilan na talagang may tumatakbo, may naglalakad. Ayan guys, malapit na ako sa three five five. So, pabalik na tayo. Pag dyan sa kanto guys, pabalik na tayo ng ano, ng basketball court ng Palmayo, yung covered court nila. Ayan. Yan sa kanan is three five five. Ayan naman is diretso na ng covered court. So may mga naglalakad din talaga at may tumatakbo. Ayan. Yung mga ano, very supportive sa kanilang mga chikiting. Oh, may mga kasama. Pero yung iba, solo flight talaga. Ayan, tulad niyan. So ako, dire-diretso na ako dyan guys. Papunta na ako ng covered court. Ayan. So, may mangilan-ngilan yan. Sasakay ko sana yung bata kaso hindi naman siya nag, ano, na sumakay. Ayan. So, ayan yung covered court. Ayan yung kanto dyan guys is papunta na sa Divine. Ayan. Malapit na tayo. Finish line na yan guys. Ayan. Finish line. Makakarating na tayo. Tayong nakakuha ng first sa mga naikolong-kolong. <laughs> Ayan. So, dyan guys, muntik pa ako nabasa dyan si Mano. Tingnan mo. Ayun oh. Gusto pa talaga akong ano eh, sprayan ng ano ng bumbero eh. Kasi pagdating mo dyan guys sa finish line eh, babasahin ka ng tubig. Then sasabu sasabuyan ka ng ano, ng food color ata yun o ano, yung Jobus. So kung napapansin nyo guys, white t-shirt, tas may mga ano na kani, ano, yung may kulay-kulay na yung kanilang damit. Kasi babasahin sila din, lalagyan ng Jobus or food color yata yan guys. So lahat ng mga nakapasok, lahat ng nakarating ng finish line guys, eh yan na nga. Babasahin. Ayan. Tapos, ayun, sa, sa lalagyan ng ano, lalagyan ng food color. Ayan si ma'am nag-request, oh, huwag niyo akong basahin, huwag niyo akong basahin. <laughs> Ayan, hindi naman siya binasa kasi nga ano naman yan eh. Uh, kung ayaw mo, di ka naman nila babasahin. Eh, pero kung gusto mong magpabasa, okay lang naman. Yan naman yung ano, lahat naman eh mababasa. Ayan oh. Ayan yun, excited yung mga bata eh. Tuwang-tuwa pag nababasa sila. Gustong gusto nila eh. Lalo na pag ano, ah, may mga lalagay sila sa damit mo na mga iba't ibang kulay guys. Kas, tapos mababasa. Makikita yung ano, ayan na. O si ano ata to, si Maha ba yun? Ah. Ayan. Naku, sarap. Saan dire-diretso no? Ayun no. Basang-basa talaga sila eh. Grabe. Ayan, ang sarap siguro magbasa, mag, mag ano, basa-basa dyan sa tubig ng ano, bombero eh, no? Guys. Mm, maganda yan eh. Tingnan nyo. Ayan, ayan, parating yung ano, parating yung mga bata. Ah, ayan, ba? Enjoy na enjoy eh. <laughs> Gustong gusto nila na nababasa eh. Ah, lahat pala guys nabasa. Ayan yung batang yan guys. Ah, ah, ang lola niya, lola siguro nanay niya, ayaw, ayaw mabasa ng kanyang apo o anak. Eh yung apo niya, gustong gusto naman. Eh sabi ko naman, parang nasabi ko na, ay, siguro gusto niya ma-experience na mabasa siya. Kaya yun, pumayag yung nanay o yung lola na naba, nag, ano, nagbasa siya. Tas binigyan din siya ng ano, mga kulay-kulay sa damit. Kasi maganda na nga, maganda naman yan guys. Tingnan nyo, mare-refresh yung katawan ninyo. Ah, enjoy na enjoy yung bata eh. Ah, lahat na yan guys, basang-basa na talaga sila dyan. Ah, tingnan mo yung bata, sayaw na, sayaw ng sayaw, gusto isa pa, isa pa daw. Ayan, ang sarap eh, parang nagsishower lang sa bahay. Ah, ah, di ba? Ayan na sila, dumadating na yung iba guys. Madami pa yan eh, madami pa. Ayan.
Medyo nadamay pa nga tayo dyan guys. Mamaya tignan ninyo. Damay-damay na rin eh. Hindi kasi napansin ng bumbero na may nagbibideo dyan sa likod niya eh. Yan, naka, nasa likod siya ng ano, likod siya ng gate. Biruin mo naman, binasa kami, dinamay pa talaga. Ayan. Sa buti na lang guys, yung kulong-kulong natin may bubungan. Kaya ganun, hindi nabasa yung mga gadget natin. Pero yung ano guys, nabasa yung Insta three sixty ko, pero waterproof naman yun eh. Walang problema doon guys, waterproof. Yan. Dito yata banda yun. Nung binasa kami, dinamay talaga eh. Damay-damay na to, sabi siguro. Ayan, dami na. Yan na yata yung last batch na dumating. Ayan mga yan. Ah, ito si Maha. Ayan pala yung si Maha, yung pamangkin. Ah, anak ng pinsan ko. Ayan. Tingnan nyo guys. May kalokohan doon din sa ano eh. Binasa kami. Ayan oh. <laughs> Anak na to ko. <laughs> Binasa tuloy kami. Hindi pa nakontento guys. Inulit kami. Inulit pa eh. Inulit pa. Tingnan mo. Nagbibideo ako dyan. Ah, putyang gala. <laughs> Binasa. Umatras tuloy ako. Grabe. Salamat na lang. Salamat at may bubungan. Kung hindi basa yung drone ko. Ayan, nabasa nga yung three sixty ko eh. <laughs> Patay tayo dyan pag yung drone. Goodbye aerial shot. <laughs> Ayan. So, ang ano pala nito guys, ang mga price yata nito is pera. Pera. Iba yung sa visitor, iba yung sa outsider, iba yung sa mga estudyante. Ayan. So, magkakaroon pa ng ano dito guys, yung Zumba. So, magsusumba sila. Then, kasabay ng Zumba is yung magbabasahin sila ng bumbero. Kaso, sadly, yung bumbero naubusan ng ano, tubig guys. Kaya ganong, ewan ko anong ginawa nila kasi nung sumasayaw na sila ng Zumba, So, lobat na yung mga gadget ko. Nag umalis na ako guys, kaya hindi ko na masyadong nakita yung event, yung final event. Pero nakita ko silang sumasayaw. Pero yung tubig na sinasaboy sa kanila, wala na eh. Wala na yung bumbero eh. Ewan ko kung anong diskarte ang ginawa nila guys. May mga ibang ano, dumadating pa pala. Ayan. Ayan. So, hintayin na natin makapasok silang lahat guys. Parang naubos na yata yung tubig dyan kasi wala nang ano eh. Wala nang, hindi na sila binabasa oh. Wala na eh. Oh. Kasi maliit lang yung ano guys, yung bumbero, yung truck nila. Napakaliit. Kaya siguro ganong ano, madaling naubos. Wala na, yung iba hindi na nabasa oh. Oh, wala na. Hindi na sila ano, hindi na sila nabasa ng bumbero kasi wala nang laman. Yung iba, yung mga huling-huli na, wala na, hindi na nabasa. Ah, si kuya oh. Wala na, nag eh, naghihintay ng babasahin eh, wala nang mababasa sa kay kuya. Sayang kuya. Buhos ka na lang ng tubig dyan sa banyo, tapos magpadikit ka ng ano, ng, ang tawag dito, Jobus. Ayan na nga yung bago mag-umpisa yung ano, yung Zumba guys, nagkakasayahan na yung mga bata. So nag nag-aano na sila ng Jobus ba yan? O ano, basta yan, nag, nag basta kanya-kanya sila ng saboy ng ano, ng powder, pampakulay. So ayan, malapit na mag-umpisa dyan eh, yung Zumba. Ayan yung stage nila. Tapos yung mga Zumba instructor, nag, bali apat yan. Hinihintay pa yung iba. So, dalawa pa lang, ay isa pa lang yata yung nasa stage. Ayan. Pero guys, dito na matatapos yung aking video. Thank you sa panonood.